Straight to the point.
Okay, atong balikan, mga kahigalaan, kining hitabua. Si Governor Gwen nakakuha gyud siya ng title nga first Cebu Lady Governor. Nakakuha gyud siya ng title kay tinuod man gyud sad. Cebu First Lady Governor. Si Pam karon maoy Cebu Second Lady Governor. Ambot ka na si Yeda, no? Matino mag unsa ba kani? Mo maka-title ba ka na sa Sugbo, mahigala hinon beauty pageant ana title. Pero kini iyang apelyido nga Romualdez, mahimong grasya, mahimong disgrasya sad ni. Pwede ning grasya nga to sa Leyte, pero diri sa Cebu medyo lisod ni, ha? Medyo lisod ning apelyiduhan ni Sugbo. Kay Duterte Country man ning Sugbo. Og imong matan-aw ba lang, base mga higala sa kana scientific lang ta ha. Kato bang nigawas nga resulta sa eleksyon, kita mo sa mga nanagan pagka senador, duha ray nakasud sa Sugbo nga kananaang taga-alyansa, mga kahigalaan. Si Tulfo ra, mga higalag, si Cayetano. Oh. Mao ray nakasud. Oh. So kini ni ang uban wa na, pulos na to, mga higala, mga PDP Laban. Hinuon naa pos Bam Aquino. Oh. Si Kiko gani day murag wa kasud sa Sugbo, no? Oh, mo ni mahigalay dagan kung atong tan-awon ba? Kana bang objective lang ta sa komentary ba? Kita nimo, mahigala, sa kana ang resulta sa eleksyon. So kining apelyido ni Yeda nga Romualdez siya, mahimo ni mahigalang grasya pero pwede siyang disgrasya. Bisan pag mag three-cornered fight by 2028, basta maka-perform na si Pam Baricuatro sa iyang saad. Di sa madali kapildi. Mas manindot hinuog samot nga ma three-cornered fight, ha? Mas manindot og samot kay mga tao ani magkatawa gyud, abot sa dunggan ang katawa kay daghan ko plasonon. Sigurado mang mubuhi kwartas Gwen kay daan naman ni buhi kwarta tumilabay ang eleksyon. Daghan man ni tinaguan, bayad gani siya kwarta, mahigala, sa electoral protest. Ha? Nya kini sida sigurado man gini daghang kwarta. Martin ko na, ba Martin ko iba na. So mga tao ni makatawa, ha? Kay ito na naman, mahigala, katong kupras, kukukuprasa, kukukuprasa. Wag tuo atong grasya. Medyo alegre gyud, mga higala, ha? Asa man to atong kwan, atong tukar nga to kukuprasa be, ha? Na ba to dire day? Ah, be kay kini ni ang andig daghang kuprasunon ining kuan na oy. Daghang kuprasunon pohon, ha? Malipay mga tao ini, mga higala, ha? Now.
Koko Prasa, Koko Prasa, wag tuo atong grasya. Ata ang ilang kwarta, palit bugas ug mapuhon. Nangadlaw din taw si Manoy, layo baya iyang baktas.
Ah, kani. Kani kupras gyud, daghan may kupras sunod ni. Daghang kwartas Gwen, daghang kwartas Yeda. <laughs> Sigurado yung kupras. Nya atong milabay eleksyon si Gwen na may nakupras. Ha? Unya og na si Yeda di, additional kupras sunod. Pero daghan nalipay itong eleksyon na kay di man lang ang mga tao may nakakupras. Ang mga leader sa nakapanigbas. Ang budget ni Gwen mahigala ang niabot sa mga tao gamay ra day. Dunay mga area nga ang niabot mo na ng kantidara. Pero ang gihatag ra ba dako-dako. Ha? Pero ya bawas-bawas ang kupras day kay unsa man katinuod nga doon na may budget po ng Tingog Party List ya wa man pod ihatag. Mo na giingon ni eleksyon mahigala kinupras ay gyud. Ay mo kabalaka katong mga tao sa ubos nga katong mga botante nga nangupras mo diha. Okay lang kay katong mga leader to sa taas nanigbas, katong mga leader po naman nangupras man sad sila. Mo nang kinuprasay pamor. Ay mo kabalaka diha kay ang nangupras di lang kamo. Ang didto mga leaders, ang mga dagko, dagko po nakupras oy ha. Ato lang yagi talaga katawa-katawa mga kagilaan. Askang nindota. Pag humanggog eleksyon, pagkagabi mahigala ang mga leader nagpariban sa buhok. Nagpamanicure, pedicure ha. Ang mga tao po mahigala ha. Kaon-kaon Jollibee na, <laughs> McDo ha, gidaan pamilya. Nakaingon yan, nakapangupras mi turne. Doon na po yung mga leaders mahigala, bago og cellphone. Kaya daghan kay kwarta ng gawas sa itong eleksyon na ay. Bida, makakita kami gala, bag-og cellphone sa uban. Dunay, nindot kay magala, dunay mga leaders nagpakulong sa buhok, dunay iba nagpariban, ah. Ato lang ni agi kato katawa. Nya kini si Yeda, medyo alegre ni mahigala kay daghan mig kwarta, pero ingon si Yeda mga kagilaan nga wa gyud taon kuno siya labot oy, ah. Wa kuno siya plano nga mag-apil-apil mahigala sa politika Sugbo. Nya kini gakanit-kanit na ni mga kagilaan. Kay kini si Gwen God, mahimo man ning kang Frasco og tinuod ni mahigala nga dunay kabalaka si Frasco nga mosod si Yeda. Liloan ra ba gyud ning iya day? Ang posibilidad ani kumusod ni Liloan, delikado mailog ang gingharian sa mga Frasco sa Liloan.
Straight to the point.
Unya mahimo ning point of entry ni Yeda diri sa Sugbo.
Ha? Kanang daghang kwarta, mahigala, mahimo man gyud ang ilang himuon day. O panalitan si Yida maingon nga medyo apiki sa dapita kay apelyido Romualdez, pwede magduna sa mga parente sa Liloan nga mo ilang sponsoran. Ilugon taning Liloan.
Straight to the point.
Mo na diha karon, mahigala. No, doon na pa kuno nag-Brazilian ang buhok. <laughs> Yaman ni text ako, doon na pa nag-Brazilian ang buhok, attorney. Nya doon na po ni text nako, di po mga higala magpaila tingali ni. Ambot og okay ba sa kakong i-mention nga, bro, dili siguro. Ingon siya nga, si Gwen mo'y first lady governor. Si Pam kuno mooy dili kuno second lady governor. First gihapon. First beautiful lady governor. Ah, grabe po ng pagkaistorya. Eh, beautiful po na si Gwen, oy. Ah, pero more beautiful tingali daghan na ba adjectives atong gamiton ani, oy? Kay kanang first lady governor, kanang first mo na adjective, ah. Lady governor kining noun naman na. Como noun na. Ang kanang Gwen Garcia proper noun na gina, no? So pag ingon may gala first lady governor Gwen Garcia, okay na. So ang iya may galang adjective na kanang first. Og imong punan diha kining atong nagchat nga butangi og kuan si Pam first gapon first beautiful lady governor, mura og doble na adjective sa na ha. Kanang first adjective, ang beautiful adjective po na. Unya <laughs> kanang lady noun naman na, lady governor noun naman na, pero como noun kanang Pam Baricuatro kana proper noun na gina. Ato lang niagi kato katawa kini mga tao no moapil sa ilang komentaryo sa mga higala. <laughs> Napoy ilang kaugaling mga punchlines ba? Agi tala ni katawa, mga kahigalaan. Pero bitaw kung imong tan-awon, unsa man gyud ang kadako sa rason ni Frasco? Nga nganong wa man sa mo support ro ni Martin? Tungod ba kay si Martin padung nakalimdak, tan-aw niya positioning na ta kay 2028 na. Tanawa gud, musumpay man ni sa isyu sa impeachment, mga higala. Nga kinahanglan gyud nagdali ning uban nga sugdan ang impeachment, mga kahigalaan. Kay og musipyat sila ani karong impeachment, 19 Congress. Lalisunon ang 28th Congress. Ugaling, mga higala, maingon nga wa gyud jurisdiction ang 28th Congress. So magpaabot tag one year. Di man pwede nimo pasakaan dayon si Sara og laing impeachment inig July panalitan og mohukom nga wa gyud jurisdiction. All the way to the Supreme Court na ang question. Kay kana diri sa 20th Congress mahimo man ang i-trigger lang og motion diri sa kuan Defense Council nga ilang ipa-dismiss on the ground nga way jurisdiction ang 20th Congress. So mahitabo ana, mahimong in either way Magbuting ba ka narong 19, 20th Congress, ibutang ta lang, in either way, moabot gyud Supreme Court, langan. Di man po na nimo pwedeng pasakaan dayon og laing impeachment si Sara. Maghuwat ka ngadto sa February next year. O maghuwat ka February next year, kadtong mga congressmen nga namirma, mahigala, mahimong dili na to mo pirma. Kay positioning naman for 2028. Positioning naman ang uban na labi pag tan-aw nga murag Sara kusog gyud ay. Orang Duterte kusog gyud, hinahinay na po na og kwan. Kining ka Frasco gani pwede man mo niya away ming Martin mo balik na kong Sara. Ina niya kung bakakon. Ina niya kung bakakon. Kaning ubang mga congressmen karon mahinahinay ni kuan kay mo balimbing man eh. Kini mga congressman may di pod tanan tingali, pero sagad na nila tungod gyud pressure. May tabo na day mo balitok-balitok balimbing ba? Tanawa niya na. Karon hinahinay sa balimbing. Inigabot na nga higag 2026, 2027 nga padung na doon ang eleksyon. Di na gid nga hinahinay nga balimbing. Kada balimbing na gyud na nga kinusganay na. Mao na gyud medyo maaligre na dapita, mga suki tigpaminaw. So karon, kining kang Duke Frasco pwede nga protesta ning iya, mahigala, pwede nga di sa mo suporta Martin tungod ni sa iyang pag-ingon nga musod na si Yeda din ha, ilugo na nga among teritoryo dire, siyempre di ko mo support. Posible. But posible sa daykin nga tinuod ning kang Yeda nga wa ko'y plano diha. Kining kang Duke Frasco theory ra ni aron pagpalig-on, mga higala, sa pagduda ni Gwen nga gihimuan ko sa binuang atong eleksyon na, ha? Didto gyud to sa vote counting machine. Nya may capacity sa pamilya na day. Wa may capacity sa pamilya sa may mutuo nga si Pa, mahigala, dunay hands ana. Nagkuwang mga nagwatcher. So medyo mahimo sa theory nga dunay dakong tao nagpaluyo ani. Ayay.